So yan guys, magtatanim tayo ng kamoteng kahoy ngayon.
So yan guys, tapos na tayo magtanim ng kamuting kahoy. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo ang aking video ngayong araw na to. At kung nagustuhan niyo ang aking video ngayong araw na to, paki-like at share. At subscribe na rin para updated kayo sa aking video na i-upload araw-araw. So ayan guys, sana tulungan niyo naman ang aking YouTube channel para umangat. At dapat magtulungan tayo tayong mga small content creator. Hindi tulad ng mga dapat yung pinapanood natin yung maliit na content creator para umangat din tayo mga hirap. Huwag yung mga sikat na, pasisikatin nyo pa, kawawa naman kayo pag sila sisikat, daming pera. Pero hindi naman kayo natutulungan. Totoo yan guys. Kaya hanggang ano lang kayo, fans lang kayo ng mga sikat na mga vlogger, yung mga nagpapakita ng mga pira, yung mga bandol-bandol na pira, nagpapakita sila. Pero sa tingin nyo, nanood kayo sa kanilang video, pero sa tingin nyo, matutulungan ba kayo? Yung sikat na sikat na sila. Kaya nagyayabang na sila sa mga pirang inaano nila, pinaghirapan daw nila. Pero di nila alam na tayo pala mga nanonood yung nag ano ng pera sa kanila, yung mga viewers. Ayan guys, sana maano naman kayo, matauhan naman kayo guys.
Dapat yung pasikatin natin yung mga small content creator na yun dapat para matulungan sila tulad ko mga idol. Huwag yung mga artista, eh, sikat na yan sila, dami na yan pera. Dapat yung mga artista na vlogger, dapat hindi na yan pinapanood kasi kumikita na yan sila dun sa kanilang pag-artista. Eh, nagba-vlogger pa, hindi pa sila nakukontento sa kanilang pera, kaya nagba-vlog sila. Pero hindi naman tayo natutulungan, di ba? At yung mga sikat na vlogger ngayon, yung iba mayayabang, nagpapakita pa sila ng kanilang mga bandol-bandol na pera. Yung iba, sasabihin, ito, bata pa ako, pero mayroon akong kotse, ang dami ko ng pera. Yun dapat, hindi dapat natin pinapanood yan. Kasi hindi pangit tingnan, mga idol, na pinapasikat nila yung pera nila. Sabihin, pinaghirapan nila. Pero di nila alam na ang mga viewers, yung mga tao, yung nagpapasikat sa kanila, yung mga mahilig manood, yung mga mahirap, yung nagpapasikat sa kanila, pero hindi nila binabalikan mga idol. Dapat ma-realize yan nila mga idol, yung mga ganyan, dapat yun ang tinutulungan natin, yung mga hirap, kasi yun ang mahilig manood ng kanilang video. Pero anong ginagawa nila? Hindi man lang sila tumutulong sa mga mahihirap mga idol. Tayo naman yung nagpapasikat sa kanila, di ba? Tulad sa mga nagpo-promote ng mga halimbawa games, yung mag-ano kang ganito, magda-download kang ganito para magkapira ka. Pero di nila alam na sugal pala yun yung pinopromote nila. Eh, tinuturuan pa yung mga tao na magsugal, di ba? Imbis na kakainin na lang, eh, ano pa, eh, susugal pa nila. Hindi dapat yan. Tinuturuan yung magsugal yung mga tao. Alam nyo mga idol, wala pa akong nakita ng mga sikat na sikat na vlogger na tumutulong sa mahirap. Bihira lang ako makita ng mga vlogger na tumutulong sa mahirap. Hindi nila na-realize na yung mga mahirap, yun ang nagpapasikat sa kanila. Yun ang mahilig manood ng kanilang video. Yan mga idol. Kulang yan mga idol. Yung iba nga mga idol, niloloko pa. Ganito, magbibigay ako ng mga ganyan, premyo. Kunting halaga. Ayan, mag-ano ka ng GCash. Kunting halaga, lalaki na yung pera mo.